Guys, hello, maglilinis tayo ngayon ng itong mga laruan ng mga bata. Ito yung muntik ng ibenta itong slider na to. Kasi alam nila hindi na sila gagawa ng pangatlo. Pangatlong anak eh nasundan. Hindi akalain. Tignan mo naman oh. Hindi mo ano yun yan, mabubulok lang. Kinain na ng ano dito oh. Diyos ko. Ang lola talaga ang gagawa ng paraan para lang mapakinabangan siya. Kinabangan siya uli. Tingnan mo. Yung ang tagal magkaanak. Ano? Yung tagal nyo magkaanak na 5 taon mahigit. Hindi kayo biniyayaan ng anak. Tapos nung magkaanak naman, ito. Halos lahat ng gusto ng bata ay nasusunod. Palibhasa nga, may pera naman. Panahon na yun. Ayan, sunod ang layaw ng mga bata. Oh. Ayan, muntik na nga talaga ito madispatsa. Diyos me. Tigi-tigi isa pa naman. Hindi naman pwede ang isa lang, guys, kasi na mag-aaway. Pag isa lang ang binilhan, kailangan pag binili isa, isa, kailangan dalawa ang bibilhin. Buti nga yung bunso <clears throat> lumabas ng susundan niya ay 6 years old. Kaya yung mga laruan ng mga ate niya, siya ang mag-ano ngayon, magbe-benefits. Gaya niya, no? Bago naman ito magamit niya, yung sinundan niya, magiging 9 years old na yon. Pag yan ay natuto na maglaro dito. So, pababayaan na lang siya mag-isa niyang maglaro. Sasawa na yan siya sa dami ng laruan niya. Andun pa nga yung mga laruan nito. Mga ano ito. So, ayan pa guys, oh. Kaya pag pwede na maglaro yung aming bunso na, yung aking bunso na apo, ayan na. Hindi na kailangan bumili pa sa dami nito. Ang binalot-balot ko na nga ito. Ayan na guys, oh. Okay guys.